Isang magandang araw po sa lahat, lalo-lalo na sa mga mag-aaral na nag-aaral ngayon. Welcome po sa ating channel para sa Filipino 8. Sa isang leksyon sa Filipino 7 ay tinalakay yung tungkol sa dulang pantelebisyon. Ngayon naman sa Filipino 8, ito ang ating tatalakayin. Telebisyon at ekspresyong hudyat ng kaugnayang lohikal. Sa puntong ito, talakayin natin ito. Ang telebisyon ay isa sa mahalagang medium sa larangan ng broadcast media at hindi maikakailang bahagi ng buhay ng bawat Pilipino. Naging bahagi at sinasabing kasama nga sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino ang panonood ng mga palabas sa telebisyon simula sa paggising sa umaga, sa mga morning shows, hanggang sa oras na bago matulog sa mga prime time na mga panoorin. Halimbawa, yung mga teledrama, balita, at mga dokumentaryo pan-telebisyon. Gaya ng pelikula, ang mga programang pan-telebisyon ay maituturing ding isang uri ng sining. Isang uri ng sining na nagsisilbing libangan at gumigising sa isip at damdamin ng isang tao. Ito'y mahalaga at mabisang sangay ng kabatirang panlipunan, pang-espiritual, pangkultura, pangmoralidad, pang-edukasyon, at marami pang iba. Malaki ang nagagawang impluwensya nito sa katauhan ng isang tao. Ang mga kaisipan, ugali, kabuluhan at pananaw ng isang nilikha ay maaaring maimpluwensyahan ng pinapanood o pinanunood ng mga programa sa telebisyon. Alam nyo kasi, kahit ang telebisyon, kahit napapanood mo man, may mga pagkakataon na meron kang matututunan ng mga bagong kaalaman, meron kang mga aral na mapupulot, at kung ano-ano pa. Na syempre, makakatulong ito sa katauhan ng isang tao. Pero aminin man natin o hindi, meron din pagkakataon na yung TV ay ginagamit para sa iba pang mga propaganda. <laughs> Which is, brainwash ba yun or whatever? Ewan ko lang. So, dadako tayo sa tinatawag na dokumentaryong pantelebisyon. Noon sa grade 7 na video lessons natin, sa dulang pantelebisyon, syempre, tinatalakay yung mga dulang pantelebisyon na mayroong mga tauhan at kung ano pa man. Pero paano naman tong dokumentaryong pantelebisyon na ito?
Ito ay mga palabas na naglalayong maghatid ng komprehensibo at estratehikong proyekto na sumasalamin sa katotohanan ng buhay at tumatalakay sa kultura at pamumuhay ng isang lipunan. Pagka sinasabi natin dokumentaryong pantelebisyon, dito masasalamin kung ano ba yung kaganapan doon, ano ba ang pangyayari na nagdulot dito, bakit kaya mayroong ganong pangyayari, at kung bakit maingay po ang aking paligid. <laughs> Kaya pagpasensyahan nyo na po mga kaibigan kung naririnig nyo po yung mga unexpected na mga background noise tulad ng mga kahol ng aso at ingay ng mga bata. Pero okay lang, at least kahit papaano yung aking tinig ay inyong naririnig. Ngayon, ituloy natin. So natapos tayo sa dokumentaryong pantelebisyon. Alam niyo kung magbibigay ako ng halimbawa, marami dyan. Yung mga programa, mga dokumentaryo doon sa Eyewitness, Magandang Gabi Bayan, Kapuso Mo Jessica Soho, ano kasing tawag doon? Balitang Korina, at marami pang iba. Pero ngayon, tutukuyin naman natin itong mga konsepto may kaugnayan sa lohika o mga konseptong may kaugnayang lohikal. Alam nyo kasi, whether we like it or not, kahit yung mga asignatura na tulad ng Filipino, mayroon din tinatawag na logical concepts na siyang tatalakayin natin kahit sa pahapyaw lamang na paraan. May mga konseptong higit na nagiging makabuluhan, I mean makahulugan, pagka pinag-ugnay o pinagsama. Halimbawa nito ang mga konseptong nagpapahayag ng relasyon o kaugnayang lohikal, katulad ng dahilan at bunga at paraan o resulta. Kumbaga, hindi mawawala talaga yan. Kumbaga, kung merong sanhi, may bunga. Kung mayroong dahilan, may resulta. Ganun lang siya. At yamang nabanggit na natin yung dahilan at bunga, talakayin natin ng kaunti. Sapagkat alam ko at alam natin lahat na kahit sa grade schools pa lang, let's say elementary years, tinatalakay na talaga itong mabuti. Pagka sinasabing dahilan at bunga o resulta, ito'y nagpapahayag ng sanhi o kadahilanan ng isang pangyayari. Nagsasabi naman ng bunga o kinalabasan ang resulta nito. Kumbaga, kung merong dahilan, kung may sanhi, meron itong bunga. Ganun siya kasimple. At kung titingnan natin yung halimbawa nito, tingnan ang halimbawa ng mga pangungusap na nagpapakita ng relasyong dahilan o sanhi at resulta o bunga. At pansinin natin yung mga pang-ugnay na ginagamit at ito ay inyong makikita ngayon.
Kaya kung mapapansin ninyo, meron dito yung punto hinggil sa ano yung sanhi, ano yung naging bunga. Ganon. Halimbawa na lamang yung pangungusap na nag-aral siyang mabuti, kaya natuto siya ng husto, o dili kaya nag-aral siyang mabuti dahil dito tuloy, <laughs> natuto siya ng husto. Depende sa mga salita na inyong napapansin. Kaya o kaya naman, dahil dito o bunga nito o tuloy, o dili kaya sapagkat, pagkat, kasi, dahil. Kaya papansin ninyo, meron siyang mga masasabi na mga pananalita o mga phrases na magbabanggit. Dahil, dahil sa, bunga nito, tuloy, kaya, kaya naman. Yan. Kung mapapansin nyo yan, dahilan, dagdag yung pangugnay, dagdag pa yung resulta. Pwedeng dahilan, mayroon pang yung termino na pu, tapos yung resulta. May hinto sa pagitan ng dahilan at resulta. Halimbawa, nag-aral siyang mabuti, punto, o yung, yan nga, yung mismong tuldok ba. Dahil dito, natuto siya ng husto. Ganun siya. Yung isa naman, yon. Natuto siya ng husto dahil nag-aral siya mabuti. Kumbaga, resulta. Tapos, binanggit kung anong sanhi o dahilan. Makikitang maipapahayag ang relasyong dahilan at bunga sa iba't ibang kaparaanan. Ginagamit ang mga causative na pang-ugnay na sapagkat, dahil, dahilan sa, at kasi sa pagsasabi ng dahilan o sanhi. Samantalang naghuhudyat ng resulta o bunga ang mga pang-ugnay na kaya, kaya naman, dahilan dito, at bunga nito. Siyempre, may matatawag na paraan at resulta. Kanina, sanhi at bunga. Ito naman, paraan at resulta. Na nagpapakita ang relasyong ito. Excuse me, excuse me. <clears throat> Nagpapakita ang relasyong ito kung paano nakukuha ang resulta. Paano to? Tingnan nyo yung mga naka-arrow dyan. So, gagamit tayo dito. Teka lang. Ito na lang. Ayan. Ito yung arrow na iano natin dyan, di ba? Ayan. Di ba? Mayroong paraan. Tapos dagdag pa yung resulta. Sa matyagang pag-aaral, yan yung paraan na tinutukoy. Nakatapos siya ng kurso. Ito naman yung resulta. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan. Ano yung paraan na ginawa para masasabi na makakapagtapos siya sa kurso na kanyang pinag-aaralan? Ganon. O kaya pwede namang baliktad. Nabanggit yung resulta at ano naman yung paraan na ginawa.
Ayan, okay. Kaya dito nyo mapapansin yung kung paano nagwo-work yung naturang pangusap. Ano yung paraan na ginawa para makamit ang ganoong resulta? Kumbaga, para siyang sanhi at bunga ang dating, di ba? Mapapansin, walang ginamit na pang-ugnay sa relasyong ito. Wala tayong napansin doon. Wala yung dahil. Wala yung bunga nito at iba pang mga salita na nag-uugnay doon. Kumbaga, inihuhudyat ng terminong sa ang paraang ginamit upang makamit ang resulta. Okay, dyan po tayo nagtatapos sa ating talakayan para sa Filipino 8. At kung mapapansin nyo, dalawa agad yung ating paksa tungkol sa telebisyon o dokumentaryong pantelebisyon at yung tungkol sa mga logical na ugnayan nito, lalo na sa pangungusap. Nawa ay mayroon tayong natutunan sa paksang ito. At sa point na yan, ang susunod na talakayan natin ay mga hakbang sa pagsulat ng social awareness campaign. Nawa ay sa susunod na video lesson natin, mayroon ulit tayong matututunan sa paksang ito. Muli, maraming salamat sa inyong panunood at pakikinig. Sa point na yan, stay safe. Mag-aral mabuti.